Yan, ano biro mga kaisan. May bagyo na naman. Ah, ah. Ay kainaman na lagi mga kaisan. Ah, ah. Yan, no. Yan, mga nasa tabing dagat po. Ay magsilikas po muna tayo. At talagang todo. Kami po'y kasama ang buong Quezon mga kainsan. Cavite, Batangas. Ay ano mga kainsan. Ari, hindi siya na ano nung Christine. Signal number three po sa amin. Number three, number two. Kaya lang mga kainsan, ngayon po ay talagang ano, iba. Pakalakas po ay number five daw po sa Bicol. Ay posibleng dito sa amin number three or number four. Ay pag num number four, haklit po ito. Ang inaalala ko nga po yung kubo. Ito'y pag ganito pong mga kawayan ay talagang haklit. Naku, para po itong binihisan. Ay ano mga kaisan, sisirain ko po muna ari. Akin po munang ibababa. Mas mabilis po ang magbaba ay kaysa po, iba, bubong laang naman po ang tatanggalin natin. Mas mabilis po ang magbaba kaysa manguha ng bago. Ay tatanggalin ko po muna. At pagkatapos po ng bagyo, saka ko ikakabit. Kami po ay naging handa na ngayon. Pero dati po, hindi kami dinadaanan ng bagyo. Madalang. Ay ngayon ay parang sunod-sunod ay. Ay eh. Kaya po ari aking aanuhin na po ari. Eh, pero bubong, ano lang naman, bubong. Aba, ay talagang delikado po. Eh eh. Oh, ay kahit anong tibay. Yero ngayon napupuknat. Ate, ari pa. Kakabit ko po uli. Lunes ko ikakabit. Madali lang naman po ari. Pag po may isang oras, kabit na po ari. Ay pag po tayo mangunguha, ay apatang araw, lima. Oh. Ay uunahan ko na ang bagyo. Sisirain mo din laang naman ari. Ikaw na bagyo ka. Yan. Kailangan po natin magdasal araw-araw. Magdasal po para mawala ang bagyo. Ay uunahan ko na po siya. Ako na po ang sisira na rin kitchen ni tatay. Ay, dukal ito. Nakikita ko na. Madudukal ito. Kaya insan, sinira mo na yan ah. Aw. Ay, ganda rin po talaga. Ganda rin po talaga. Kita ko'y ano ay. Talagang tudo ay. Ah. Haklit, pati buwigan ng niyog ito. Sabi nga nila maging handa. Uh.
Maging handa ka. Lalo pag mga tabing ilog. Kami naman po, hindi naman po kami bahain. Kaya lang, ang problema naman sa amin, ang aming bayan, mataas ang tayo. Nasa bundok. Kalaban naman namin, hangin na malalakas. Kailangan po palang bahay ngayon ay oblong. Pero dati naman ay walang bagyo eh. Pagkadalang-dalang po sa amin, two thousand twelve. Nag-abroad nga naman tayo, wala. Napakadalang. Ay eh. Ay ngayon ay awa na. Kung ano nangyayari. Climate change nga ata. Sunod-sunod pa ang bagyo. Naku po. Pero itong mga ganito mga barandilya mga kaisan, hindi ko nakakalasin ito. Yun lang. Ito lang ito. Hindi na po yan masisira. Gawa ng ano ay, hindi na pe-blessing ang hangin. Sabi nga ay, alerto lang, maging alerto. Saka mo pa tatanggalin pag oras na. Kinalas ko muna mga kainsan. Dahil sa galit, galit sa bagyo. Aba, ay talaga naman pong, oh, kakaunti na. Kakain po muna kami. Kakain po muna ng tanghalian po. At uh, nagluluto po kina kautol. Nagluluto-luto. Gawa ng pabinyag po ka bukas.
Army.
May bagyo. Ito nga toy.
My W.
Sabi mo, ingat po sa bagyo lahat. Sobrang lakas po.
Bo.
Oh, ito, eh, bunso. Dali. Dukas, dukas dun mo ito akatayin. Binabantayan po ako ni Utoy. Anak po ni Bunso, ayun.
Yan mga kaisan, naibaba ko na po lahat. Safe na po yan, hindi na po yung matatanggal dahil lampasan na po ang hangin. Yan, ito naman po, pagkatapos ng bagyo, ikakabit lang po natin. Wala pang isang oras ito. Saglit lang mga kaisan. For the safe, safety na rin, kaysa ano, malaking gastos din natin mga kaisan dito eh. Hindi naman po maaano siguro itong ating kabang tanglad ano. Delikado po yung ating mga kamatis at talong. Bago lang naorsa. Binabawas-bawasan lang po natin yung mga dahon po. Gawa ng para po humangin po ng malakas, hindi masyadong po magigiba ang sagingan. Naging ano mga kaisan, naging handa tayo. Mas naging prepare po sa mga paparating.
Kalasin ko na po muna rin ito. Para Martes, Merkules, sabay-sabay na rin po pagkakabit. Gawa ng dala po ito. Dala po yan. Naku po. Sa sobrang lakas ng bagyo, eh. Naku, haklit. Dala lahat yan. Buto, wala po, laki. Ganda na rin ito sa mga ito nakuha ko eh. Toy, ganda na rin.
Mataas na yan.
Tatali ko ito doon. Ay ka ba, gagamitin mo ba? Tatali ko na rin. Ayun. <laughs> Ah, mga kaisan, tatali na po. Baka po maanod ng baha. Doon, sa kabila. Doon.
Palagi. Tayo si mga kaisan para matibay. Ara naman po yung safe din sa gilid na ari. Gawa ng andaan po ng baha doon sa kabila. Hindi po din. Yan mga kaisan, yung dalawa po nang gagawa ng lamisa. Tsaka po upuan. Ito eh. Yan.
Hobya.
Tulugan daw ano ito eh.
Tulugan na rin. Papag na upuan. <laughs>
Tsaka po kural ng manok. <laughs> Hindi. <laughs> Hindi tao si Utoy ano. Upuan po. Utoy, higaan mo nga Utoy. Ikaw nga tumisting Utoy.
Tapos magkakape kami. <laughs> Kaya oh.
Yeah. <laughs> Tapos may nagtutungit Utoy. Tsaka kape. Dito Utoy ang ano, dito ang higa.
Tama, naparating ako pala to.
Yan, nakapagluto na po. Si Kuya Miko, kasa ka lang natin mga kainsan. At gawa ng tayo po'y kumuha ng binhi. Utoy, ayos. Ayos.
Ayos oh.
Yeah.
Maganda rito oh. Yan, pag matutulog ng hapon, ay tanghali.
Utoy. Tapos ay meron ka pamingwit. Ang daming tilapia ay.
Oo nga ho. <laughs> Dapat yan ay mahaba.
Ano?
Yung pamingwit ni Jalma, <laughs> ilang araw na.
Oo, pwede. Ano, Utoy?
Ilang araw na yung pamingwit.
Hindi pa nadadala. Meron sa bahay ah. Bigay ni Tita Pilipina at Tito Fidel. Yun oh. Ah, ay, Utoy, malaki aray. Toy. Yan, Utoy, kita mo. Yung grupong yun.
Oo, ano.
Yung, pula ang buntot. Yo, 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 yo.
Yun eh.
Yo, malaki na. Tatlo yan, paparito.
Ah, ito na. Ito nga. Nasabay doon sa may dahon.
Oo. Naka-prepare na po lahat mga kainsan. Inano na natin. Yung balsa na ilagay na natin. Lahat. Nasa safe na mga kainsan. Yung kubo. Si Ivana, nilipat natin doon sa kabila. Para safe. Okay na lahat mga kainsan. Talagang malakas-lakas ito. Pero maganda pa po ang panahon. Mamayang madaling araw, nandiyan na yan. Yan mga kainsan. E paano? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat din po kayo mga kainsan. At pag kayo ay mga nasa tabing dagat at alam nyo dadaanan ng bagyo, magsilikas na. Tapos ay sa mga mabababaan tayo. Oo, ay dahil ito'y aba, malakas-lakas ito. Nako po. Lagi pong, yan, dasal din. Yan mga kainsan, ingat po tayo lahat sa bagyo. Maraming maraming salamat po. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po mga kainsan.